Hola from Barcelona. Kakain ako ng twelve grapes habang suot ng aking red underwear ngayong New Year's Eve. Kapag di pa ako sinuwerte nito, ewan ko na lang. So today nga ay nagsama-sama kami ng ilan sa aming mga kaibigan para i-celebrate at salubungin ang twenty twenty-five together. Napansin ko nga sa mga Spanish na mas bet nilang i-celebrate ang New Year's Eve kasama ang kanilang mga tropa. Hindi invited sina Lola, Mama, and Papa. Huwag kayong mag-alala, ayaw din naman nila kami kasama. Nagluto ako ng ginataang alimango, garlic butter crab at kanin na request ng aking asawa. Siyempre kung may request siya, may request din ako. Rib eye steak kako na may Coca-Cola. Pinagplanuhan talaga namin ang gabing ito. Siyempre palaging group chat ang sagot nila dito. Bawat isa ay may ambag. Kung wala naman, i-ready mo na ang sarili mo. Kasi siguradong ikaw ang paghuhugasin ko ng plato. Charot. Magkikita-kita kami ng mga bandang eight p m Mga bandang seven p m kasi nagkakaraoke pa kami ng mister. Dahil nabitin kami ni Chef Jama, ay dinala na rin namin ng karaoke ngayong gabi. Nagkantahan kami habang nire-ready ang lamesa. Sobrang daming pagkain. Bukod sa finger foods dito, ay may onion soup pa. Marami talaga ang natira. Pero pinaghati-hatian din namin at kinain kinabukasan. Pagkakain, isinuot na rin namin ang aming New Year's Eve accessories. Very typical ito sa gabi ng bagong taon. Tinatawag nila itong cotillion. One hour before midnight, iniready na namin ni Laura ang mga grapes. Kakailanganin nyo ng twelve grapes per person. Mas okay kung maliliit at seedless. Mas madali kasing ubusin at tiyak na ikaw ay suswertehin. Ang tradisyon na ito ay tinatawag na Las Doce Uvas or twelve Grapes of Luck. Hindi ito advisable sa mga kids kasi it can lead to choking. Mabilisan kasi ang pagkain nito. Hinahati ko na lang sa dalawa yung para sa mga bata. Sa Spain, hindi parte ng tradisyon nila ang pagkain ng grapes sa ilalim ng lamesa. Pero kung yan ang paniniwala ng iba, ay bahala na sila. Kailangan mo lang kainin ng grapes kasabay ang bawat tunog ng kampana. O tinatawag nila ditong kampanada. Ito ang last twelve seconds bago mag twelve midnight. Kada isang segundo, isang grapes ang kakainin mo. Bawat grape symbolizes the month, so kung di mo nakain yung panghuli, girl, sa December, matakot ka na. Okay, joke lang. Maraming theory sa tradisyon na ito. Sinasabi ito ay nabuo noong late nineteenth century dahil sa mass production na nangyari sa Alicante, Spain. So ang ginawa ng mga farmers para maibenta nila lahat ay pinromote nila ang pagkain nito during New Year's Eve. At doon na nga nauto ang lahat. Matalino, pero at least di ba wala nga namang nasayang na grapes. Ngayon, isikat na sikat na ang tradisyon na ito, hindi lamang sa Spain, pero sa ibang Latin American countries na din. Pagkatapos ng kampanada ay binabati namin with kisses and hug ang bawat isa, tapos diretso inuman na. Pinatulog ko na ang mga bata kasi niyaya din ako ng mga kaibigan ko makipagsayawan sa isang New Year's Eve party na ginaganap dito sa maliit naming baryo. Ang mga lalaki naman ay nagpaiwan. Este, iniwan namin para magbantay sa mga batang tulog habang sila ay naglalaro ng cards at nagkukwentuhan. Masayang naging New Year's Eve ko. Sana sa taong twenty twenty-five, iswertehin din tayo. Pero tandaan, with more efforts, hard work, and determination, we create more chances for fortunate events to happen. Mahirapan ding dumating ang swerte kung pahiga-higa ka lang. Yun lang, hanggang sa susunod. Adios!